Marami ang nakakapansin na may something na nagaganap kina Kylie Padilla at Jak Roberto. Halatang halata sa kanilang mga kilos na may namumuong relasyon sa kanilang dalawa. Maging ang kanilang mga co-stars sa seryeng My Father's Wife ay madalas na rin silang tinutukso sa isa't isa. Kita kay Kylie na may spark sa kanyang mga mata at kinikilig kapag magkasama sila ni Jak. Ganoon din si Jak na may kakaibang ngiti kapag nakikita si Kylie. Kapag may nagsasabi sa aktor na may mga anak na si Kylie, ang tanging sagot daw nito ay "I love kids." So, posible nga na may romansa nang namumuo kina Kylie at Jak. Pareho naman silang single ngayon at open naman ang aktres na magmahal muli kung makakatagpo ng lalaking mamahalin at tatanggapin ang kanyang mga anak. Payag din ang mga fans ni Jak at ni Kylie na mabuo ang tambalang JakLie, Jak Roberto at Kylie Padilla. Ano ang sa inyo sa balitang ito?